J T V. Uh, nandito pala kami sa Barangay Ulango, Mallig, Isabela. Nga pala si tatay na tutulungan po natin. Ano pong pangalan niyo, tay?
Apil Sumati.
Hmm. Ilang taon na po kayo, tay? forty-eight. Uh, ano po ang hanap buhay niyo, tay?
Dito kami.
Tsaka,
Construction.
ah, construction.
Mm.
Uh, ilan po yung mga anak niyo, tay? Nine.
Bale, lima sila lahat.
Ilan po yung lalaki at babae po?
Kami lalaki.
Lalaki. Ilan taon na po yung panganay?
One,
Sa malayo po.
yung, yung mama niya, yung kas na kay hindi anak.
Ay, parang tinuring niyo po kung anak, yung anak ni tatay.
Yung dalawa, yung dalawa.
Ay, yung dalawa.
Kaya tatlo ang talagang kabuuan ng anak ko.
Eh, uh, ilan po yung maliliit na nag-i-eskwela po? Ay, tatlo tayo. Ay, uh, elementary pa lang po. Anong grade yung kan po, pinakabata?
Under.
Kinder,
Hindi. Tapos yung sumunod po, yung sumunod po sa kinder,
grade, grade four.
ah, grade four. Tapos yung pangatlo po, yun po ang grade six, mag-grade six o mag-grade five po.
One, kinder high, ay niya, first year.
Ano? Ah, magpa-first year high school po. Ah, dyan po sa Mallig National High School.
Sana, pero ayaw naman po, ayaw naman pumasok.
Dapat pumasok po sana para, kuwan, ang hirap po walang, walang pinag-aralan po ngayon. Saka, <clears throat> guys, dito pala si tatay na bibigyan natin ng tulong na uh, kunting grocery lang po na lang ibibigay namin para, sa, para, para po sa inyo ni tatay. Di ba sabi <clears throat> sabi sa napanood ko mong video mo, video niyo po, may diferensya po kayo sa pag-isip, tulong po na.
Mm.
Ano po yun?
Oo.
Bumibili po kayo ng gamot noon?
Hindi, nagpapa-inject ako.
Pa-inject kayo?
Kada monthly.
Monthly po? Eh, bali, dagdag gastos na naman po yun.
Oh.
Para sa inyo kay tatay. Paano kayo nakakuntay na stroke pala?
Ay, nahulog po kayo? Dito pa, Nay?
Hindi sa nagtatrabahoan niya.
Saan po sa kanina? Wala pong binigyan na kwan? Parang financial ganun yung may-ari ng bahay. Ano, ano, ano? Ay, bakit ganun? Ah, dapat mayroon po sana. Ito na ay bibigay namin para po sa inyo tayo. Nanay. Kunting blessings po galing sa nagbigay ng Gcash. Mga grocery po at kwan. Ito na ibibigay ko para sa inyo.
Thank you.
Para sa susunod na balik namin tayo, baka bibigyan ka na, bibigyan ka na namin ng konting pera po sa magpapadala po sa amin sa Gcash. Uh, kayo tayo kung anong kung sasabihin niyo sa mga tao na kan, gusto kayong tulungan ganun po para mabilis po yung pinag uh, therapy niyo po. Oo, tayo, sabihin niyo lang sa, sa video po para maawa po sila. Guys, ako na lang humihingi ng konting tulong po para kay tatay kasi napa, uh, na-stroke po siya at kailangan niya mag-therapy. At pati din kay nanay, nag-i-inject pala kasi may, may diferensya po pala sa pag-isip. Guys, tulungan po, si, tulungan po natin si Tatay APIL, ano po pangalan niyo, Nay?
Mary Jane.
At Nanay Mary Jane para sa panggagamot po nila. At salamat, salamat po sa inyong ng marami at thank you din po sa nagpadala ng Gcash.